Welcome po sa ating channel, na kung saan ay nag-upload kami ng mga eksklusibong Filipino videos tungkol sa pambansang mga sayaw, awit, O P M covers, at kulturang Pinoy. Naway magustuhan nyo ang mga tinatalakay namin sa aming channel. Maraming salamat!
Si Apolinario Mabini ay isang kilalang rebolusyonaryo at isang bayani ng Pilipinas noong panahon ng kolonisasyon ng Espanya. Isinilang siya noong Hulyo dalawampu't tatlo, isang libo walong daan at animnapu't apat sa Barangay Talaga, Tanauan, Batangas. Kilala siya bilang Dakilang Paralitiko dahil sa kanyang pagiging may kapansanan, subalit hindi ito naging hadlang sa kanyang kahusayan at kahandaan na maglingkod sa bayan. Si Mabini ay kilalang iskolar at abogado. Nag-aral siya ng batas sa Unibersidad ng Santo Tomas at nakuha niya ang kanyang law degree noong isang libo walong daan at siyamnapu't apat. Sa kabila ng kanyang kahinaan ng katawan, nagpakita siya ng katalinuhan at talino sa kanyang mga akademikong gawain na naging pundasyon ng kanyang papel bilang isang lider sa himagsikan. Naging mahalagang bahagi si Mabini sa rebolusyonaryong kilusan laban sa Espanya. Siya ang naging abogado at tagapayo ni Emilio Aguinaldo, ang unang pangulo ng Pilipinas. Bilang isa sa mga utak ng himagsikan, siya ang nagsulat ng Konstitusyon ng Malolos, na nagtakda ng mga batas at patakaran para sa unang republika ng bansa. Ang kanyang mga kaisipan at pananaw ay nagbigay inspirasyon sa mga Pilipino na magkaisa at lumaban para sa kalayaan. Ngunit, nang ang Pilipinas ay sakupin ng Estados Unidos, nanatili si Mabini sa kanyang prinsipyong makipaglaban para sa kasarinlan ng bansa, kaya't siya ay naaresto at ipinatapon sa Guam noong isang libo siyam na daan at isa. Matapos ang kanyang paglaya mula sa pagkakapiit sa Guam, nanatili si Mabini sa pakikibaka para sa kalayaan. Subalit, noong isang libo siyam na daan at tatlo, siya ay namatay dahil sa sakit na tuberculosis. Ngunit sa kabila ng kanyang kamatayan, ang kanyang alaala at mga aral ay nanatili sa mga puso at isipan ng mga Pilipino bilang isang bayani at isang haligi ng rebolusyon. Ang kanyang mga sinulat tulad ng La Revolucion Filipina at El Verdadero Decalogo ay nanatiling mga importanteng babasahin sa kasaysayan ng Pilipinas. Pinaparangalan siya bilang isa sa mga dakilang bayani ng bansa na nagbigay ng inspirasyon at pag-asa sa mga Pilipino sa kanilang laban para sa kalayaan at katarungan. Ang kanyang mga kontribusyon ay patuloy na pinakikinabangan at ginugunita hanggang sa kasalukuyan bilang bahagi ng kultura at pagkakakilanlan ng bansa. Si Apolinario Mabini ay kilala rin sa kanyang pagiging dakilang utak ng himagsikan.
Bilang isang teorista at pilosopo ng kilusan, nagbigay siya ng mga ideya at konsepto na nakatulong sa pagbuo ng isang malakas na rebolusyonaryong pamahalaan. Ang kanyang mga kaisipan tungkol sa kasarinlan, soberanya, at pagkakapantay-pantay ay nagbigay daan sa paghubog ng ideolohiya ng Pilipinong rebolusyonario. Isa rin si Mabini sa mga lider na nanindigan laban sa pagbibigay ng kalayaan ng Pilipinas mula sa Estados Unidos matapos ang digmaang Filipino-Amerikano. Ipinahayag niya ang kanyang pagtutol sa kasunduang Treaty of Paris na nagpatibay sa panghihimasok ng Amerika sa Pilipinas. Ang kanyang paninindigan ay nagpakita ng kanyang dedikasyon sa kasarinlan at soberanya ng bansa. Kahit na si Mabini ay may kapansanan, hindi ito naging hadlang sa kanyang paglilingkod at pagtulong sa bayan. Siya ay naglingkod bilang kalihim ng pananalapi sa unang pamahalaang Republikano ng Pilipinas sa ilalim ni Aguinaldo. Ang kanyang integridad at tapang sa paglaban para sa kanyang mga prinsipyo ay nagdulot sa kanya ng respeto at pagkilala mula sa kanyang mga kasamahan at mula sa mga Pilipino. Sa kabila ng mga hamon at pagsubok sa kanyang buhay, nanatili si Mabini bilang isang inspirasyon at haligi ng pag-asa para sa mga sumusunod na henerasyon ng mga Pilipino. Ang kanyang dedikasyon sa bayan, katalinuhan, at kahandaang maglingkod sa kabila ng mga paghihirap ay nagpapakita ng tunay na diwa ng pagiging isang bayani. Sa kasalukuyan, ang alaala ni Apolinario Mabini ay patuloy na ginugunita at pinararangalan sa buong bansa. Ang kanyang mga aral at kontribusyon sa kasaysayan ng Pilipinas ay patuloy na nagbibigay inspirasyon at gabay sa mga Pilipino sa kanilang paglalakbay tungo sa isang mas makatarungan at mapayapang lipunan.